Hello, hello mga ka-friendships! Andito po tayo kay Mister Bean at tingnan niyo po, oh. May laman po ang basura. Hala, look at this. Nagbigay po ng roses si Mister Bean. Tingnan niyo po mga ka-friendships. Isang box po talaga, oh. Ay, binigyan po tayo ni Lolo Bean ng pa-flower kasi malapit na ang malapit na po ang ano. Wow. Look at this. Look at this po mga ka-friendship. Kukunin po natin. Wow. Ka-friendship, at hindi ko alam kung kukunin natin to. Para saan ba ito? Para saan ba ito? Cinnamon broom. Ay, walis! Ayan, hindi ko alam saan ito ilalagay. Saan ba ito ilalagay? Hindi ko alam. <laughs> Ayan po, ang dami pong mga bread ang tinapon dito mga ka-friendships. Oh. Ayan, mga bread. Kukunin po natin. Wow. Bread. Ayan, kunin po natin to. Halongkat tayo dito. Sobrang lamig po mga ka-friendships. Oh, wow. Tingnan nyo po, rum. Wala nang laman pero may ano po, oh. Kukunin natin ito. Yan po, baso. Shots, pang shots, pang rum. Whiskey. Nanginginig po yung kamay ko <laughs> mga ka-friendships. Ayan po, oh, ang dami po doon. Mga tinapay po ang laman. Saglit. Ang dami po nilang tinapon na tinapay. So, kunin po natin. Ayan. Ayan, oh, pwede pa. Pwede pa itong mga tinapay. Ayan po. Ayan po. <clears throat> May mga bread po. Oh. Ang dami po. Ang daming bread. Ang dami pong bread.
Ayan, mga tinapay lang yung tinapon po ng store. Wala pong ibang pagkain. Silang ibang tapon. Ayan, alis na po ako dito. Punta po tayo ng ibang location. So, right mga ka-friendship, paalam muna. Ayan po mga ka-friendships. Marami pong mga laruan doon. Ang dami-dami. Ang dami-dami. Ang dami. Oh, hala, mga pagkain na naman. Oh my God. Paano ko ito gagawin? Okay, quick, quick lang po. Quick lang po ito atong gagawin natin mga ka-friendships. Ang daming laruan. Ayan po mga ka-friendship, lulusob po ako sa loob. Ang dami pong laruan po mga ka-friendships. Tignan niyo po. Mga laruan po mga ka-friendships. Puro laruan. Laruan po. Oh my God, ang dami nito. Ayan. Doon tayo sa kabila kasi marami. Marami po sa kabila mga ka-friendships. Ito po, puro po itong mga pagkain. Medyo mahihirapan po ako nito mga ka-friendships kasi mabi- ang bigat po. Puro po pagkain ang laman. Oh my God. Ayan pa. Oh my God. Hala. Tingnan niyo po mga ka-friendship ang laman. Ay, Ginoo ko. Ay, nahihirapan ako nito. Ano pang gagawin ko?
Ang dami. Hindi ko mahakot. Ang dami po. Oh, Diyos ko. Nahanap ko yung ano ko. Naka, saan kaya yung ano ko? Nawala po yung plastic. Uy, ito nahulog. Mag, mag ninja moves po tayo dito mga ka-friendships. Grabe. Umaapaw. Umaapaw po yung mga pagkain. Sobrang lamig. Ang dami po. Ang bigat kasi. Ang daming pagkain. Tingnan niyo po mga ka-friendships. Daming laruan. Oh my God. Tapos dito. Ayan. Ito ang isang box. Kunin ko.
Oh my God, ang dami po. Try ko pong lulusob sa loob. Yan po mga ka-friendship po. Mga laruan. Kunin po natin to. Ang dami po nilang tinapon ng mga laruan dito. Pamimigay po natin ito. Hindi tayo po. Ang ingay ko. Oh my God. Ang dami. Wow. Ang dami. Ano kaya ito? Holy. Oh my God. Ang dami po tinapon ng store. Yan. Ayan na po tayo. Ayan. Ito. Ayan po. Ayan po mga ka-friendship. Ang dami pong laruan. Ang ano ko. Bakit ang dami naman nila tinapon?
Hindi ko alam ano to, pero kukunin natin. So, ayan po. Ito. Di, alis na po tayo dito. Kukunin natin ito. At saka ito. Marami pa din sa labas. Alright mga ka-friendships, alis na po ako dito. And I will see you guys when I get home. Alright, bye!
Hello, hello, hello mga ka-friendships! Magandang magandang buhay po sa ating lahat and welcome back again to my YouTube channel, Lowela Hofer the Hopeless. So today's video, papakita ko po sa inyo dito mga ka-friendships kung ano po yung nakuha natin kay Mister Bean tonight. Wow! Nag-uumapaw po na mga laruan ng mga pangbata. Ayan mga ka-friendships, at ang dami din nating nakuhang mga pagkain dito sa basura. Kung nakikita nyo po dito, nag-uumapaw po. Ayan o. Oh. Hindi ko na po isa-isahin kasi po uh, madami na. Ayan, basta ipapakita ko lang po sa inyo dito kung ano po yung nakuha natin kay Mister Bean tonight. And then dito oh, may nakuha tayong mega water shooters. Yung isa po ay ten dollars each. At marami po tayong nakuha kay Mister Bean tonight mga ka-friendships. So ang gagawin ko po dito is uh, ibebenta po natin ito this summer. Magagarage sale po tayo for a cost. Kung naalala nyo, uh, mamimigay po ako ng mga school supply ng mga, uh, mga bata po sa mga lucky na makaka, uh, makakatanggap po ng aking pa-blessing po uh, para po sa aking mga uh, manunood po mga ka-friendships. So ayan po, ang dami po nating nakuhang mga pagkain din dito. Ayan, hindi ko na po siya isa-isahin mga ka-friendships. So, basta marami po tayong nakuha at masaya po ako na nag-uumapaw po yung grasya natin ngayon. Ayan po mga ka-friendship. So, dito naman, may nakuha tayo kay Mister Bean ng mga roses. Ayan po. Nagbigay na naman po si Mister Bean sa atin ng maraming mga pink roses at red roses kasi malapit na yung Valentine's. So, isang box po siya mga ka-friendships kung nakikita nyo dito. Ayan po.
Ang gaganda po nila. So, balik po tayo dito. Ayan po mga ka-friendships. Nag-uumapaw po sa mga grasya yung nakuha natin kay Mister Bean tonight. Ayan, mega jackpot haul again. <laughs> Mega jackpot haul again mga ka-friendships. So, ayan po mga ka-friendships. So, ako'y magliligpit na po dito. And if you like watching this video, pakibigyan po ako ng likes, comment, at share nyo po yung ating video for today. And also, uh, subscribe to my YouTube channel, Lowela Hope for the Hopeless. And don't forget to hit the notification bell para updated po tayo sa lahat ng mga new upload videos ni Friendship. And also, follow me on my Facebook page, Lowela Mula Official. Ayan po, punta po kayo dyan at i-follow nyo po ako mga ka-friendships. Kasi po, namimigay po si Friendship Lowela Mula Official ng mga free monthly groceries para po sa aking mga solid supporters. So, ayan po mga ka-friendship. So, hanggang dito na lang. Ako'y magpapaalam na dito and mag-iingat po kayo lahat dyan sa Pilipinas. And always remember, be kind to one another. God bless! Mag-ingat po kayo lahat and I will see you guys in my next dive. Bye!